Yun.
Nadali. Ang laki. <laughs> Grabe naman yan, mga kapengyo. Kaya pala sabi ko, uy, parang ano, parang nandyan. Yun pala, wala sila dyan.
Binabadakak nga rin ay.
Ang laki.
Nakita ka pa ito.
Eh? Ito ay!
Maria.
Uy! Uy! Tagaruda ya.
Okay na isa ko.
Yun, what's up, mga kafengyo? Kumusta po kayong lahat dyan? For today's video ay maglalambat tayo ng iuwi nating isda. Ayan, mga kafengyo, hagis pa lang ng hagis, 5:30 na ng gabi eh. 5:30 na ng hapon. So pataas na rin yung tubig, kaya titignan natin, baka madagdagan pa natin yung ating kinuha. Ayan o, adudat ta. Marami sila dyan, ayan o. Naglalaro sila, oh. Angkla yan. Ito ka sa banda rito. Baka mabingwit na naman yung kamay mo. Mabingwit kasi yung kamay niya, mga kafengyo. Ning, andyan lang pala sa tabi mo. Uy. Grabe naman yun. Galing sa lambat? Laki naman. Ito ay. One. Sea bream. Ayan na, sea bream. <laughs> Meron na kami mga sea bream, mga kafengyo. Ayan na, sea bream. Diba? Bakit? Tamang-tama sana yung panty natin kung maaga-aga yung low tide eh. Gabi na kasi, mga kafengyo eh. Nalipos.
Nalipos niya.
Nalipos aja eh. So. Sea bream, Boss A. Sea bream. Meron pa nga nag-ano doon, namimingwit doon, mga kafengyo eh. Mabalin ka tumungtong doon, oh. Tungtong ka dyan eh. Jay, ajay. Aba, mababaw pa dyan eh. Dyan sa may ano. Tungtong ka dyan, tapos saka ka maglambat.
Ta, dyan. Harapan mo. Paakyat ng mga sea bream, mga kapengyo, kasi ano. Diyan. Dito yung gagawin, ah. Dito ka sa ano, bandang ka. Sayang. Ayan yun, naglalabasan na yung mga ulo dyan, oh. Yan, oh, mga ulo yan, natip, oh. Du, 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 du. Sabi maagos. Uy. Ay. Ano ba yun? Ulo agi ay, mga ulo ng isda yan, oh. Naglilitawan. Da. Meron daw, mga kapengyo. O yun, sea bream na naman. Sea bream. Tatlo, tatlo. <laughs> May sea bream tayo, huli ka na. Ayan, oh. Nakaka-jackpot tayo. Siya ang magtabukol. Ayan. Para matsambahan natin yung malaking sea bream dyan. Sea bream, bossing. Os. Oh. Tatlong sea bream. Kabilutin na. Aalis na si tatay, oh. Sea bream agito yan. Sea bream na tong ano. High tide ka. High tide pala yung sea bream, mga kapengyo. Ha? Mamaya pa yung malalaki. Diyan eh, doon tayo pa, oh, mga ulo yun, oh. Tumungtong ka, Jay. Subukan mong tumungtong doon sa may ano. Ha? Mababaw pa yata. Ito yung nakikita pa yung ano eh.
Let me see the look.
Hawakan mo na. Badi, at tumungtong ka, Jay. Kita mano kayam no, madi, bayamon. Huwag mong pilitin. Ayun, no. Tatakbuhan ka na. Diyan na, pag ano. Ihagis mo na dyan, pag ano. Pero pag kaya mo dyan sa ano, kasi malinis dyan, ano. Parte dyan. So, lulusong tayo, mga kapengyo. Ano. Dyan. Kasi dyan yung ano eh. Ha? Dyan sa may maagos sila eh. Nay, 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 ata, nay. Ate, nay.
Teka, para sa, oh, akyat ka dito. Ang dami, ang dami. Ang dami nila dito. Yun. Teka, umuli. Umakyat ka dito. Ay, ano? Bon! Ano? Ha? Adudat to iya. Siya ti agisarbag. Tama, ano? Awan na. Mag-aano yan sa ano? Da? Tama.
Ano, dahil mo lang sabi ko.
Meron yan. Ha? Dito meron. Meron. Oo. Uy, banak. Sea bream. Banak tapos sea bream. Ano?
Patay ko nga, eh, darakol dito eh.
Malalaki.
Patay.
Dito marami yan, yan. Siak ti, ako nga maghagis. At kukuhanin ko nga yung hindi dapat makuha. Sus. Ayun eh. Ang amin. Dandanin mo lang kasi. Nandyan sila sa may ano, dyan oh, sa may agos na yan. Maliliit lang yung sea bream pero pwede na.
Uy, yun nga ni lima yaw. Okay nga na nyo. Maliliit lang yung sea bream, pero sea bream pa rin yan.
Anuhin natin si Utol. Sub natin, mga kapengyo. Kasi pagod na siya.
Sana all. Pinasab.
Doon sana ako sa bangka eh.
Katan, tara na eh. Ang mga mandaragit. Artaran.
Oras yun.
Kuros, iho.
Sabit ata.
Oh, malaki yung nakuha ko. May sabit, oh, malaki yung nahuli ko.
Ay, dyan eh, dakkel.
Sea bream.
Oh, dua sea bream. Oh, adyan eh, matin.
Tatlo. Tatlong sea bream, mga kapengyo.
Nahuhulog na.
Uy. Ang laing mo. Kagaling naman tumalon nun, mga insan. Pagtalon, diretso sa tubig eh.
Maalamot lang aja eh. Maragtaran niya lang igidin.
Di na
Dumadakkel dan si Ibrahim nga kuan.
Lumalaki sila, lumalaki.
Lumalaki na sila.
Di na inti ko. Inti labutab din eh.
Malimos na data, tuloy data nung mag-high tide. Na? Maday?
Ayan na.
Kaya sarap.
Oh.
Ay, nagado. Ang dami. Nagado, ang dami.
Puro si Ibrahim kumaang.
Relax ka lang. Ayan na. Ayan na nga.
Naalata pa nga.
Nakuha mo, iho.
Nakuha mo, iho, ang pangin.
Uy, ang laki. Ang laki, mga insan. Ang laki.
Pangan, iho. Malaki, malaking sabit. Malaki nga. Ayun.
Oh, yun. Malaki nga sea bream. Malaki yan, malaki yan.
Okay.
Lumalaki na sila, mga insan.
Malaki na, iho.
Malaki na, iho. Lumalaki na. Lumalaki na yung mga sea bream.
Ayan na. Lumalaki na rin yung tubig.
Parang tilapia. Pero sea bream siya, mga kapengyo. Nandyan na sila.
Nandyan na.
May tabi no labong ni Tatang yung bangka na.
Uy, laki na nito.
Laki, oh.
Ay, masurutan niyo. Oh, banat. Kuha sana natin yung ano niya.
Natin yun. Talagpas natin.
Papatengam, papatengam. Pungdol na kita. Ita, nala.
Naalakan, Georgie.
Naala na.
Gio. Oh.
Naala, naala, jay.
Naala nga talaga. Naala di pakasabitan na.
Tada niyo. Tara, unag kami na.
Umaba pala dito.
Awan nakatakas ya.
Isang dala. Puro ano to eh. Pungdol mo gaya man eh.
Puro, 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 puro ko. Tira mo lang ta.
Ibangir, no? Sa kabilang dako.
Dito, dito. Itan sa'yo. Marikrik na. Kunanan eh.
Wala na nga rod eh.
Ay, ada, ada, ada.
Kailangan. Tama na pa nyo ito.
Kaya, danala na yun.
Ito yung nalakapit sa road. Huwag kang mag-alala kasi papunta tayo sa gilid, di tayo papunta sa gitna. Kapag load. Ay,
Ang kanya, danala. Ano, papi. Magdaksil yan eh.
Oy, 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 oy.
Oh.
Aray ko. Itlog ko.
Sea bream, sea bream, sea bream yan.
Dalawa. Kailan?
Ihagis mo pa yan, paminsan to.
Ala, umot ka na, tano.
Ay. Ay,
Ah, oh. Na, nagtangkap mo kaya mo.
Ayan. Ayan na. Yun, may nakuha, may nakuha sa ating panty. Oy, bangos! Malaking bango.
Hindi, hindi bangus. Maday.
Ay, maday. Bulan-bulan.
I-zoom mo, no, i-zoom mo.
Dakkel ata bulan. Yun, oh. Ang laki ng buwan na nakuha. Dalawa yan. Dua. Dapat aja mesang.
Bangusay na nagsawa.
Asanga mun ata.
Zoom mo, bossing.
Wen. Ang laki. Chamba.
Ayun, tuwang-tuwa.
Eh, oh, batay. Nasiit tayo eh.
Na?
Nasiit.
Ay, apo. Adaya na siit no. Bakit di ata hangan na tulang. <laughs>
Ha? Nasiit ka. Oh, yan mga kapengyo, nakaisa tayo. Tignan. Nasiit tayo kaya mabalay.
Sige, alam na tan ah.
Kayo boss, eh. Masarap to sa sabaw eh. <laughs> Ay, ay. Kadali ng isang bulan-bulan na malaki.
Yun.
Laki.
Yun.
Yun, kain po tayo mga kapengyo. Bali, ito na po yung ano natin. Yung dating pwesto natin ay ginawa na ulit ng lutuan. Kaya medyo lumiit yung pwesto natin mga kapengyo. So, ito yung huli namin na sea bream na sobrang laki. Tapos sila utol ay tumatagay pa kaunti. Ako kasi mga kapengyo, hindi na nag-inom kasi nag-inom ako ng gamot. Sila utol at yung kasama ko nagtatagay pa sila bago kumain kaya nauna na tayo. So ayan, bago tayo kumain mga kapengyo, pray muna tayo. Lord, maraming maraming pong salamat sa araw na pinagkaloob mo po sa amin, sa paggabay po sa amin sa pangingisda. Basbasan mo po itong pagkain para maging lakas po namin sa araw-araw namin ginagawa. Ingatan mo po ang aming mga pamilya at ang aming mga viewers at ang kanilang pamilya. In Jesus' name, Amen. Yan. Kain po tayo. Kain, unang subo mga kapengyo. Itong laki. Kalahating kilo ata yung isa. Hindi namin siya hinaluan ng gulay para hindi mawala yung ano niya mga kapengyo, hindi mawala yung lasa ng isda. Kasi minsan, tinatalo ng gulay yung lasa ng isda. Sarap, fresh na fresh.
Sinuwerte tayo sa isda, mga kapengyo. Medyo minalas naman ako sa ano, sa aking GoPro. Pasok ng tubig. Kaya pupunta muna ako ng bayan bukas para ipatingin kung maaayos pa. Sarap, mga kapengyo. Sobrang solve. Ito palang malaki na to eh. Alam na namin kung paano anuhin yung mga isda doon. Nakakahuli pa tayo ng malaki doon. Kain po, kain. Parami talaga kayo ng kain pag ganito yung ano, pagkain. Kakaiba kasi yung ano dun, mga kapengyo. Kapag low tide, banak. Kapag high tide naman, sea bream. Yummy.
Sarap, sarap, sarap.